Madalian na to, madalian kay ulan na ulan.
Ulan na mga katangay.
Wow!
Good! <laughs> Oh. Yay!
Ito isang hiwa lang to eh. Lapo mga katangay, kikilawin natin. Pusit. Inihaw. Yan, kinilaw. Yung kabila na, bubunga na yung kabila, wala pa. Hindi pa natin man. Yun, good morning mga katangay. Yan, isang pagpalang araw sa ating lahat. At nandito na kami sa laot. Yun mga katangay, mali yung content natin ngayon. Babalik tayo dun sa pinagkuha natin ng pusit. Mauna na dun sila Tangay Randy. Eh. Paiwan muna ako dito para mamana. Manurahan tayo mga katangay. Baka sakali makahuli tayo ng surahan para may pangihaw tayo dun. Yun o.
Good morning mga katangay.
Tulog. Titimaan.
Yun mga katangay, nandito na kami sa spot na aming pamumusitan ni Tatay Randy. Ayan. Magiinom muna ng tubig bago maglabyog ng pusit.
Tubig.
Kaya tara na. Ay. At titignan natin dito sa kabila mga katangay kung mayroong pusit. Yan.
Tara. Labyog naman tayo mga katangay. Dandahan lang. Malambot ang bato mga katangay. Hindi pwede dito sa mga edad-edad na.
Kailangan dito mga katangay, batang bata pa. Para may lakas yung tuhod.
Oo. Ito.
Yan mga katangay, silip parang si Tangay Randy.
Dalawa, dalawa.
Wow! Yun, nahuli na naman si Tangay Randy, mga katangay. Wow!
Wala, tanggal pa. Tanggal. Dalawa kasi. Dalawa. Eh, natanggal pa mga katangay.
Dito ka na maglipat dito.
Yan, yan, yan. Yan ako punta.
Wala, dito ka magtapon. Yun mga katangay, silip parang si Tangay Randy.
On! Eh, ako mga katangay.
Uy, ang pusit dito. Ha? Ang pusit dito banda. Uy. Uy, ang pusit.
Oh, nga. Bi.
Oh. Yun mga katangay, kuha na naman.
Mga katangay. Ibara naman mga katangay.
Oh.
Ah! Yay! Ayos!
Break. Tatlong piraso na mga katangay. Ayan. Ang galing. Yun, yun. Yun mga katangay.
Lang mga katangay.
<laughs> Lamig lang.
Eh! Wala ka. Eh, isa pa. Saan yun? Kain lang. Takot sila sa balo pala.
Oo, takot sa balo.
Saan yun? Malaki yun.
Eh,
Nawala na naman ako.
takot nga sa balo. Dito sa.
Yun na. Yun, nahuli na naman si Tangay Randy mga katangay.
Baran mo din mo. Layo na, paikot-ikot. Di ko lang pusit. Basta may pusit, kain ka agad. Ligaw lang din.
Ligo.
Ah, grabe ka labo ang dagat. Labo, grabe lubog. Buti dito sa tabi, linaw. Dito sa tabi, malinaw. Ha? Wala kayo pusit? Wala. Kaya mga katay, dunggo na tayo. Oh, sampa. Kay grabe yung ano, labo. Malabo pa sa sabaw ng pusit. Ano mga katay? Bale, nakadalawa rin tayo. Ayun mga katay, sumampa na tayo. Grabe yung labo ng dagat. Ito lang yung nahuli natin, dalawa. Ayun sila Tangay Randy yun, nagapadingas na ng apoy. Magsaing na. Ayun, 5 piraso ata pusit nila. Tignan natin.
Diyos, kumpleto sa nalamat to.
Uy, uy, uy. Huwag ka lang malaglag. Dahan-dahan, boy. Baka malaglag ka, boy. Uy. Palapit. Uy, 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 uy. Uy. Kapit, boy, kapit. Kumapit ka. Oops. Uy. <laughs> Wala. Yun.
Dito kami, kain na kami dito.
Wala mga katangay, dalawa lang. Dalawa lang huli natin. Yan o.
Yan, may lima kaming huling pusit ni Tangay Jack.
Saan po sa inyo?
Yan. Yan.
Yan, yan huli natin lapo.
Dalawang pirasong lapo.
Yan, may huli sila mga katangay.
Good.
Uy, may pang-adobo na naman tayo, pusit. Iyan o.
Yan na, si Tangay Kulot mga katangay. Nandito kami, saing na kami dito.
Wala mga katangay, dalawa lang.
Kape muna Tangay Jack, no?
Dalawa lang huli natin. Yan o.
Yan, may lima kaming huling pusit ni Tangay Jack.
Saan po sa inyo?
Yan. Yan.
Yan, yan huli natin lapo.
Dalawang pirasong lapo.
Yan, may huli sila mga katangay.
Good. <laughs>
May pang-adobo na naman tayo, pusit.
Iyan oh.
<laughs> Gulat, gulat, gulat kaya tayo na dyan ah. Ha? Ah, nakakape ka na?
Opo.
Opo. Ya, kapli na no.
Yun mga katangay, mag ano tayo, maghiwa-hiwa ng pusit. Dahil 5 piraso lang, hiwa-hiwain natin para marami rin ba. Tag dalawang hiwa lang, pwede na. Adobohin natin yan mga katangay. Ito isang hiwa lang to eh.
Gana na.
Sirbul yan. Kay Saliata. Lami na naman, adobo. Yan. Yan. Yan ang ating adobuhin mga katangay.
Diba?
Yun. At ito yung lapo mga katangay, kikilawin natin. Kilaw tapos yung isa ihaw. Yan. Para maganda. Nako, ulan. Sana hindi tayo ulanin dito para matapos yung ating ano dito, ginagawa.
Ay, uulan yata.
Parang uulan na.
Ayun.
Okay. Hiwa-hiwain natin ito mga katangay. Yung kinilaw. Nakabili na rin ng ano, sangkalan. Bago. Bagong linis ba? Ah, may hugasan.
Wala.
Ang masarap na kinilaw, lapu-lapu.
Gandang view niya dito. Gandang view niya ganyan puno.
Ang ganda diya kay ano yung dagat. Kita.
Kita kayo ba? May bundok doon ba?
Yan, may kwento ako sa inyo mga katangay. Bata pa kami ni Tangay Randy. Dito kami madalas. Nangunguha kami ng pusit.
Pusit. Dami pa pusit dito noon.
Daming pusit dito noon mga katangay. Na ubos lang ng pusit nung
Anong lambat?
lambat.
Noon dito, pusit, grabe pusit dito eh.
May mga putian pa no?
Oo, pati mga talakitok, dami. Ngayon wala na.
Ubos sa lambat.
Ubos. Okay. Lami kayo. Yan natin sa nito. May buto. Okay.
Ano? <laughs> Yun si Tangay Jack, sinibara ng pusit mga tayo, layo lang. Oh, ta, kinagat daw. Yun. Ah.
Yun, pandagdag.
Pandagdag dito Tangay Jack. Nakadali doon na pala pusit. Pumunta yun, Tangay Jack yun mga katangay. Yun oh. Parang bato. Bato.
Parang bato.
<laughs> Ayun. Mga iba may suma no?
Ayun mga katangay, maghiwa-hiwa tayo ng sibuyas. Bawang. Haluan natin ng siling green. Tapos kamatis. Para sa kinilaw. Yan ang ulan mga katangay. Apurahan na ito mga katangay, apurahan para hindi kami abutan ng ulan, baka magbasa. Hindi kami makapagluto. Yun. Yun si Tangay Randy nagapadingas na. Oh, nagapadingas. Nag ano ng kawali. Ano kaya ang unahin ko?
Dubo. Ay ikaw.
Ano mo? Lagyan natin muna ng suka.
Oo.
Kinilaw.
Pwede. Yun. Eh, yan. Dahil mo na, tiga dyan.
Okay.
Ah, guli oras. Kaya nang unos.
Lagyan natin ng asin. Sana kayong ano natin? Pera mo na yan, pre.
Ay, ha?
Pera mo na.
Ito ang.
Dito.
Ito?
Oh.
Lagyan ko kutsara.
Ay, nakalimutan namin kutsara mga katangay. Nakalimutan ng kutsara, hindi nadala.
Yun, mag-isa tayo ng sibuyas at saka bawang mga katangay. Muna. Halo na natin to para maganda. Original na sandok. Yan. Buhos na natin yung pusit. Madalian na to, madalian kay ulan na ulan.
Ulan na mga katangay.
Baka hindi tayo makakain. Okay. Yun oh. Sarap-sarap.
Lami kayo. Putaw. Kapit na maluto mga katangay.
Lapit na.
Kulo na.
Lami. Alami.
Tapos may inihaw pa.
Inihaw. Yan.
Mingaw. Yun, luto na mga katangay. Jack, plaster mo na yung ating lamisa.
Ulan pa. Lagay muna natin dito.
Yun. Siyempre, mag-ihaw pa pala. Yun, oh.
Ah.
Yun. Inihaw.
Yun. Luto na mga katangay. Ito yung ulam natin. Adobong pusit. Inihaw. Yan, kinilaw. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kain na mga katangay, ano? Baka abutan kami ng ulan. Nandiyan na, malapit na.
Kain na tayo mga katangay.
Paspas.
Unang ulan mga katangay.
Yun, thank you Lord sa biyaya Lord. Salamat. Salamat. Salamat sa biyayang bigay. Yun, kain tayo mga katangay.
Kinilaw. Napuno ng tubig kinilaw.
Okay. Kay pusit malaki.
Inihaw.
Ano ba?
Magsakto ba yan dyan? Dunggo.
Pinapubi. Lakas ng ulan.
Ang dalang ulan. Ito na lang yung bahay namin. Yung kabila na bubunga na, yung kabila wala pa. Hindi pa natipan.
Sarap. Sarap.
Hello. Ay. Hello.
Kain tayo, kain.
Hello. Ito ba? Bungulo. Gusto ito. Kumot. Sarap to.
Yun, isang magandang hapon mga katangay. Yan, hindi na kami nakapag-video kanina pa uwi. At saka hindi na rin kami nakapag-video pagtapos namin kain doon sa kanina sa batuhan yung pinamusita namin dahil sa lakas ng ulan at saka natakot kami sa kulog at kidlat. Grabe lakas. Kaya umuwi kagad kami mga katangay.
Kaya yun, hanggang dito lang tatapos ang ating video, Tangay Jack.
Yun mga katangay, at marami pong salamat sa lagi niyong pagsuporta at lagi po kayong abang-abang sa aming mga upload at marami pong salamat. Thank you so much.
Kala ko kanina magkabasag na yung mga bato dun eh. <laughs> Grabing lakas ng ano, kulog at saka yung kidlat, yung apoy niya, grabe. Dikit, parang ano talaga, kumukurinti-kurinti. Ayun, maraming salamat mga katangay sa patuloy na suporta at sana magustuhan niyo yung upload natin ngayon. Maraming salamat, God bless, bye bye, ingat kayo palagi.